Hi guys, ang video kong ito is ano lang to, ito yung kumuha kami ng neuro sa Crame. Dahil nga tagal na yung pinalakad naming lisensya, kaya kasama ko ngayon yung tatlong kaibigan ko, no? Paring Ting at saka si Mike, kaibigan. Ano, nauuna pa yung kaibigan ko rito maglakad. <laughs> Excited pumunta ng Crame. Ayan. Ayan oh, nauuna talaga yung kaibigan kong makulit. <laughs> At dito naman guys, kinukulit ko yung kaibigan ko habang pupunta kami sa Sucat. Ayan. Gaano
Yung mga 5 ngayon guys.
ka ano siya kakiliti pag kiniliti mo.
Ay mga dit.
Ayan, nilalakad kami, nagkulitan kami dalawa rito eh. Kung gaano kakulit tong tao na to eh.
Kitain daw nila yung 87.
Napakakulit talaga tong kaibigan ko. At dito naman guys, dito sa taas ng Sucat, matatanaw mo yung ano, tawag nito yung Laguna Lake. Ayan, pag umakyat ka dito sa overpass ng ano, Sucat, makikita mo yung Laguna Lake. Ayan. Alas 9 ng umaga to guys. Ayan si Paring Ting kasama ko. Ayan. At dito naman guys, pasakay na kami ng tren at dito na kami sa Guadalupe. Ayan. Medyo masiksik yung ano, train ngayon dahil sobrang ano, daming tao. Ayan. Ito naman yung release ng tren. Ayan, malapit na kami ngayon sa Santolan at malapit na rin sa Crame. Ayan. Medyo matagal-tagal na rin guys nakapunta ako dito sa lugar na to at nakasakay ng tren dahil hindi kami mahilig bumiyahe. Ayan. At ito naman guys, yung makulit kong kaibigan ay magpakuha ng camera. Ayaw niyang magpa-video. <laughs> Ang kulit ng kaibigan ko. At andito na nga kami guys. At kumain na kami dahil sa sobrang pagod at gutom. Hanggang dito na lang guys. Bye-bye.